Magandang gabi, pero hindi gabi. Ganyan na naman ang, ang liwanag. It's seven forty-one in the evening, pero hindi pa madilim. Oh, liwanag pa. Mainit pa nga dun, oh. Mag-aalas otso na ng gabi. Tingnan ulit natin bago mag nine. Ayan ang ating liwanag. Oh, mainit pa ang araw. Masakit-sakit pa sa mata ang liwanag. Nasaan ba ang araw? Oh, ayan na. Palubog na din. Na. Ang laki! Nasaan ang isang tahong mo dyan? Ang laki. Magbukas ka nga. Baho. Ang laki! And, medyo parang gabi na talaga, ano. Anong oras na ba? eight forty-eight in the evening. Maliwanag pa. Ayan si Lola. Ayan, oh, liwanag pa. Nasaan ang araw? Ay, hindi nakita. Hindi nakita ang sunset. Oh, it's nine. Ah, nine. Hindi pa pala nine. eight fifty. Magka-alas nuwebe na. Good evening!
Why? And then six. Where did you drop the twelve dollar? Oh. Oh yeah, twelve dollar eh. Yeah, I finished, I finished, I finished your job. Yeah, six. Tanggol, tanggol.
Mami, lagyan mo ng butter bago ilagay mo uli sa ano.
Yan.
Siya, hindi pa masyadong luto.
Daanan natin dati. Ikot tayo. Wow, ang ganda.
Ikot tayo dati. Ala pa, yan ay hindi di yan. Doon pa yan sa may bundok.
Ang baba.
Ano nga ano niyan sa saminto? Ano sa mga uh, halaman.
Wow, ang ganda. Ang baba. Ang baba ng star. Ano?
Ano nga?
<laughs> Oh, tama ito, mababangga tayo. Andito tayo sa Queen's Gate. Kasi sale.
Oh, tama. Tama, huwag kang gumalaw. At
Alam ko naman. Na, hindi nga siya makabuelo dahil kinagalaw. Believe it! Anong oras na? Bukas pa ang Queen's Gate. Makakasale pa si Rapa Boy. Anong oras na? eight thirty. Anong oras kaya ang sara? Yes, it's Black Friday. Tingnan niyo naman ang discount. Ayan o, discount. Kain na kayo. Meron tayo dito ang ensaladang labanos. Masarap. Merong pipino. And basta suka. Basta alam niyo na ensalada. <laughs> Tapos meron pa tayong kalderetang kambing. Luto ng mga boys. At dito na ako sa kwarto kumain. Kasi wala akong kasabay. Si Rapa Boy naliligo na kasi. Magtupad tayo. Ano ba yan? Ayaw tumayo ng cellphone ko. Ano? Kain. Alam nyo ba, may problema ang lola nyo. Kaya tapos ko lang, nag-edit ako. Tapos, naglalaba, nagtutupi, at lahat-lahat na. <laughs> Ano na, mag-aalas, alas tres na, ah, mag-aalas tres na nga. Ngayon lang magla-lunch kasi, syempre, Sabado, late na tayo gumising. May problema ako. Pero kahapon, nakabili na kami ng, medyo hindi nga magka-partner ang damit namin ni Lolo. Are yung damit ko. Damit pala muna ni Lolo. Are. Ayan. Damit ni Lolo. Ang binili niya, floral. Yun nga ang problema natin. Kasi nakabili na ako ng damit, saka sinabing may motif. Eh, ang binili ko ay itech. Sabi floral daw ang motif. Itech. Yung finit natin, ayan. Yung fit tayo. Nagustuhan ko siya dahil may mga pag-ining ganyan, ganyan. At hindi ko pa pala nalalagyan to ng yung snap fastener. Yung para hindi tayo masilipan. <laughs> O pag tinamad na ako, magchuchub na lang ako ng black.
Kaya lang, gusto ko din design-design nito. So, ito yung ating ginawang remedyo. Naghumiram tayo kay manager ng pa-floral na scarf. Ayan oh. Ayan ang nagawa kong remedyo para magamit ko pa rin yung aking damit. Grabe. Ano? At alam niyo ba kung magkano tong presyong ito? Saka na natin pag-usapan kasi nagmamadali ako. Mamaya maggagayak na tayo sa ano, tas bukas. Bukas na ating Buklod Nights. Yung Buklod Nights po ay kung sa Tagalog English ay Couples Night yun, Couples Night. So, andyan na si Lolo. And, bah, saka na ulit natin pagkwentuhan at magmamadali ako. Kaya nga lang yan, nagka-scarf tayo, tas babawi na lang ako sa hikaw. Nasaan na yung hikaw natin, floral? Basta pakita ko na lang sa inyo sa bukas. Pag tayo nakabase na. Tapos yung buhok, are, wala tayong problema sa buhok kasi alam na natin yung technique natin sa buhok. <laughs> Itech, o, oh, di ba? Hika. Nasaan yung kapartner? Baka nawala na. And bukas, basta kita-kits na lang tayo bukas. Bye! I'm so excited kasi first time natin magkakasama sa bo, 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 bo Buklod Nights. Magkasama. Basta! And yes! Ay, shade na shades naman ang aking salamin dyan. Uy, may nanumpa. And pauwi na kami. Nandito kami sa lokal ng Wellington sa kanilang bagong rented chapel. Wow, sana all. And mamaya kita-kits tayo sa ating Buklod Nights with Lola. Ang init! Yes, we're here at McDo. McDo saan na? Ano nga? Johnson, Johnsonville. And tingnan nyo naman ang pa-background. And yung sa labas. Oh, di ba ang ganda ng pa roundabout? Ang ganda ng pa-flowers. Oh, ang ganda.
Oh, busy sa lower hotel.
And tingnan niyo man ang hallway sa toilet. Oh, ganda. And yes, toilet nga ang tawag nila dito. Hindi C R, hindi comfort room. At minsan tinatawag nilang bathroom. And na-experience ko nga sa work at nagtatanong kung, do you have a bathroom? Ano yung liligo? <laughs> And we are number fifty-two. <laughs> And nasabi ko na ba sa inyo na walang fried chicken dito sa McDo at meron siyang parang pita. Yan, nakita niyo yung wrap. Meron silang chicken nuggets, chicken burger, beef burger, and a many, many more. And ang marami din nila ay kape. And we're here na sa venue natin sa Buklod Nights dito sa Upper Hutt or Stokes Valley ba to? Ang Silverstream Hall. And let's go! I'm so excited na! Oh, diva, sa floral na earrings na lang bumawi. Ready! And speaking naman sa buhok, tinulungan ako ni Rapa Boy para pagbalik-balik ta rin ang aking buhok. And ito ang kinalabasan. And remember yung nagkulot sa akin. Siya rin yung nagkulot sa akin. Thank you, Donna!
Always, forever, near and far, closer together, everywhere. I will be with You everything I will do for you. I love you always, forever, near and far, closer together everywhere.
And syempre, kainan na! Look naman our dinner. And syempre, ang aming dessert. Oh, tapos may pa-photo booth dito. So, unlimited photo booth naman. Kaya, dami kong pictures. And yun nga, nagkaroon ng program, raffle, games. And hindi na nga lang namin naintay yung pa-ending ng program kasi kailangan namin sunduin si Rapapoy sa Wainuiomata kasi ini pinaampun muna namin siya doon. And idinrap na namin doon si Rapaboy at doon nga ako nagpakulot. Eh, magnanay na ng gabi noon. Eh, syempre, baka magutom ang ating baby boy. And nawala din sa isip ko kasi mostly sa mga ending ng mga ganong pa-couples night ay bigayan ng mga flowers, roses sa mga wife. Sayang naman. Tapos sasabayan ng kumakanta.
Ten.
Sayang, romantic sana yun.
Sana all.
Sayang, sana na isama natin sa vlog for today, diba? And nagkaroon nga ng tribute sa mag-aasawa ng mga picture nung past at saka nung present. So, yan, napahalwat tuloy ang ating wedding pictures noon. Pinahalwat ko pa yan sa Pilipinas kasi wala ako sa cellphone ko. And tingnan nyo naman ang mga payat moments natin. And sa sobrang katuwaan ko, nag-upload ako sa Facebook niyan. At ang dami bumati ng mga happy anniversary, pero hindi po talaga namin anniversary pa. Next year pa. And kahit nga si Lolo ay payat moments pa rin dyan kasi malaki na dyan ngayon. Nakikisabay. Yes, fourteen years and counting. And ito na po yung ating present ngayon with Rapa Boy. And timing nga, kulay pink din yung aking dress, katulad ng ating wedding gown. And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye!